Magandang araw mga ka-farmers. Ngayon ay bibisitahin natin itong tanim kong ampalaya. Yan mga ka-farmers. Marami na siyang bunga na maliliit. Salamat sa Panginoon. Tignan nyo mga ka-farmers, oh. Ang lapad ng mga dahon. Ang edad pala ng ating tanim na ampalaya mga ka-farmers ay thirty-one days. Yan. One month old na siya mga ka-farmers. Yan oh. Yan na yung mga bunga niya mga ka-farmers. First time ko lang palang mag, magtanim ng ampalaya mga ka-farmers. Kaya medyo kumukuha lang ako sa YouTube ng mga pamamaraan kung paano magtanim. Marami akong napapanood sa YouTube na magaling silang mag-alaga. Magaganda yung kanilang mga tanim na ampalaya kaya nahamon ako mga ka-farmers. Kaya inaalagaan din natin tong tanim nating ampalaya. Ang variety pala nito mga ka-farmers ay Galaxy Max F one. Kaya nga ng aking sinabi kanina, lagi akong nanonood sa YouTube ng mga vlogger na farmers. Ayan. At ang kanilang itinatanim na variety ay Galaxy Max F one.
Bale, ang tansya natin dyan mga ka-farmers ay makapag-harvest tayo ng before fifty days. Pero sa tingin natin, loobin ng Panginoon, makakapag-harvest na tayo before, before siguro forty days. Kasi thirty-one days ngayon, eh, napakabilis lumaki ng mga bunga. Kailan lang yan, eh, maliliit sila. Eh, ngayon, malalaki na. Yan. Napakaganda mga ka-farmers. Salamat sa Panginoon. Nakakawala ng pagod ang ating uh, ginagastos sa pag-aalaga. Kaya din sa ating pagtatrabaho. Yan. Yun ay napapalitan ng tuwa. Diba? Kasi nakikita natin yung ating mga tanim na malapit ng oh, ma-harvest. Ayan mga ka-farmers. Ngayong araw pala ay mamayang hapon, mag-apply ako ng abono mga ka-farmers. At dahil wala pang ulan, ihalo na natin yung abono sa tubig para kasabay na madiligan na siya mga ka-farmers. At mag-spray na rin tayo ng foliar, insecticide at fungicide para mayroong kasama yung trap na inilagay natin para mapuksa din yung ibang mga insekto na kumakain sa dahon ng ating mga tanim. Kaya yan mga farmers, salamat muli sa inyong panonood. God bless us all.